So what's up? Another day, another vlog mga brad. Uh, today ay uh, nandito tayo sa Fortune, uh, dito sa may Balagta, sa may O S A V. Kung na, uh, last two weeks ago, meron, meron akong pinuntahan na isang beneficiary na bibigyan natin ng wish niya regarding sa mga construction supply. Is asawa niyo po, matagal na po kayo?
Ah, asawa ko. twenty-two years na ako.
twenty-two years na po.
twenty-two years.
Anong hanap buhay niyo po?
Ano lang, pagka may nagpapadamo dyan, yun lang kaya ko eh. Kasi po, hinahapo ako eh.
Ay,
Minsan nangangalakal ako. Kanina nangalakal po ako. Uh, nakakuha po kami ng pambili pagkain.
so parang yun po yung ikinabubuhay niyo.
Uh,
Ay, yung mga apat uh, anak,
ano po, yung isa katulong. Yung isa po nasa Bicol. Yung isa may asawa na po. Yung isa nasa akin, kaya lang gumala.
bunso ba yun?
Oh, yung bunso po yung nasa akin.
Wala na pong nag-aaral sa mga anak.
Meron po yung bunso ko po.
Ah, yung nasa iyo ngayon.
Uh, yung nasa akin po.
Anong grade na po ba siya?
Grade four po.
Anong pangalan niyo, kuya?
Felix Marcelo po. Eh, ang wish ko lang po yung matambakan ito sa kayo yero ko eh. Puro na po butas yan eh. Yun lang po. Maligaya na po ako na yun. Yero at panambak lang po kasi po malalim talaga rito. Saka naglulusak po rito pagka tag-ulan ba.
Bali, ang sabi niya, itong bahay po ay kanila.
Kila sa, sa kapatid po ni Santa nakikitira.
So parang, uh, ano po, pina,
Pinatitira lang po kami.
gano'n na po katagal?
Ano, twenty-five.
twenty-five years.
twenty-five years.
Kaya lang, ang nagiging problema niyo, yung, ayun na.
Yun, ito nga po, habang kasi nagtatagal, tumataas na po yung karsada sa amin.
Tapos yung mga yero.
Yero po, lahat po yan, puro may sahod hanggang doon sa kwarto ko. Yun lang, yun lang gusto ko maano.
Hmm.
Kaya kung minsan eh, nagbabaka sakali ako. Talagang minsan, minsan, na, na, pagka marami ko na ako ang kalakal o kaya yero. Katulad ng dalawang yero rito, galing sa kalakal yan, o, napalitan yan. Ang lalaki ng butas dito na yan eh.
Hmm. Bali, yun po yung, uh, pwede.
Uh, yung, yung panambak lang sa kayero, yun lang wish na wish ko bago magpasko sana.
Si, si ate po ba, uh, since ano ay ganyan na po yung condition?
Mm, nag-ano po yan eh, na-stroke nung nasa Bicol, Bicolano po yan eh. Uh, nagkasakit, kung ano-anong gamot ang pinainom, mga dahon, umurong ang dila, ayun, napipi na po.
Ah, uh, bali, ang kinabubuhay nyo yung pamamlastic, yung pangangalakal, yung da, nung bago yan, medyo maayos-ayos pa.
Para pong na-stroke. Ah, uh, mga nangangalakal po ako. Maganda po yan nung bago po kami, oh, sa, nakakahiga po kami sa simento dyan eh.
Hindi na lang talaga pumantay nung simula nung nagtutubig na siya.
Mm. Uh, ano yan, natambakan ko po unti-unti yan pagka naghuhukay dyan eh. Malaki po tinaas na yan. Nakakahingi ako.
Ah, tumaas na yan.
Oo. Oh, kung di ko tinambakan yan, di wala na kami dyan. <laughs> Baka nakikitira na lang doon kami sa kabilang bukid. <laughs> Ang lalim po na yan talaga nung araw. Oh, hindi, sa totoo lang kuya, hindi na ako pwede sa contraction da kasi nung araw nagkaroon ako ng tama sa baga.
Hindi ako pwede yung nahihirapan, yung sobrang trabaho. Minsan may tumatawag sa akin dyan, oh, nagdadamo ko, nagpipintura, bibigyan ako five hundred, six hundred.
Nahahapo kayo. Okay.
Mababait naman yung mga tumatawag sa akin eh. Pagtapos bibigyan pa ako ng bigas, saka ulam. Lahat yan, mga tao rito, pagka may damuhin ako tinatawag. Hanggang doon lang kaya ko. Pero sa contraction, nala.
Pero yung more than sa mas mabigat na trabaho, hindi na po kaya.
Hindi.
Kasi baka mas magkasakit pa po kayo.
Hindi. Ah, uh, po para medyo masaya-saya yung <laughs> Pasko namin.
Mas na ako lang para
Kasi lahat pagka magpapasko, bagong to, nandyan lahat yung anak ko. Yung isa lang wala, yung nasa Bicol. Nag-aambag-ambag sila ng panghanda rito.
So, so kung kunyari ma-approve ka, mapapagawa mo siya. So sa Pasko, mas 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 magiging maganda yung Pasko niyo kasi nga mas magiging maayos yung bahay.
Apo. Oo, masaya po, maganda. Maayos po yung bahay. Eh sa totoo lang, sir, pag nakita niyo yan, puro ano yan, kung ano-ano nakatambak dyan. Tumaas lang kung ano-ano po nilalagay ko dyan eh.
Pero hindi niya alam na bibila natin siya ng additional gift para sa family niya. So mamimili tayo ng grocery item pandagdag doon sa construction supply na ibibigay natin sa kanya. So, yun, uh, mamili muna tayo sa loob. Tara, pasok tayo. Nandito naman tayo sa ano, construction supply. So dito tayo bibili ng mga construction supply ni Kuya Felix. Tara. Ay, ate.
So dito sa part na to, nakalimutan ko na nakasaksak pala yung pinaka-adapter ng speaker kaya walang audio yung lumalab na nakaka-capture yung phone ko. So sinasabi ko lang dyan na yan, nandito na nga kami sa bahay nila Kuya Felix, nadala na namin yung mga kailangan nila. So that time, hinihintay na lang namin ma-deliver yung mga in-order naming mga materyales para sa paggawa ng bahay niya para masimulan na namin yung mga dapat gawin. So for the meantime, ang ginawa muna namin dyan is in-interview muna namin sila. Yun, tungkol nga sa mga kalagayan nila at sa mga pamilya nila. So natuwa naman sila nung mga, nang makita nilang ibinaba namin yung mga surprise na grocery item. Actually, hindi talaga kasama yon. Isiningit ko lang talaga sa budget ng foundation. So maraming maraming salamat sa foundation. At uh, eto nga, uh, ang plano talaga dyan is hindi ko na spoil yung video. Abangan nyo na lang dito sa susunod na clip na ipapakita ko yung edited ng uh, aking editor na nakuha sa, para sa Bingo Plus Foundation.
Luke Panginay. Ang edad ko po ay forty-three years old. Ang asawa ko po ay thirty-eight. Yung kinabubuhay po namin ay pagbabasura, sa kamukha ng bakal bote. Saka minsan may nagpapadamo rito mga kapitbahay ko. Yung asawa ko po ay nagkasakit, nagkalagnat ng malakas. Tapos po, na, para pong na-stroke, umurong yung dila. Dahil po ang gamot niya yung mga dahon lang, herbal po ba yun? Wala pong gamot na ano talaga, kaya po nagkaganyan yung asawa ko, napipi po. Apat po yung anak ko. Yung, yung tatlo po nandito, yung isa po nasa Bicol. Nasa lola niya po. Ito po yung apo ko, anak ng pangalawa.
Sa Bing-, Bingo Plus, na, malaki po pinagbago ng bahay ko. Na-flooringan po, nabubungan, nalagyan po ng C R. Maraming maraming. Yung mga kahoy na sumobra, ginawa ko pong kwarto. Ito po. Saka po yung bubong, eh. Hindi na po tumutulong ngayon, kahit bumagyo, hindi na po liliparin niya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Malaking bagay po yung naitulong niyo sa amin. Napakalaking pakinabang po sa amin yan, malaking tulong.